KJA VLOG. So, ano, vlog lang kasi medyo bumabagyo ngayon.
Puro na ako ano?
Ano, ano, ano yan? Vlog lang natin.
Laway.
Puro lang. Kasi bumabagyo doon sa labas. Nababasa yung mga aso. So, dito muna sila sa bahay natin.
Yung kawawa naman. Itong laway na ito, bawal.
Inside. Ayan, oh. Tignan mo, oh. Grabe. Eh,
Ilagay mo sa taas yung ano, yung remote.
may remote lock yan, oh. Ayan, tama. Bali, ano muna.
Doon ba? Doon pa, doon pa. Ipasok mo.
Nag-evacuate muna kami. Tinanggal muna namin yung higaan namin dito.
Yan, dyan.
Para wala sila mga ngat Nandiyan, ayan, kulit na ng dalawa. oh. Ito, ito sila. Ayan, oh. Kita nyo naman, oh.
Ah!
Nagkukulitan na sila, oh.
Nauna yung mga 3D glasses natin.
Oh, nandyan. Ano, diyan ka na matutulog sa taas?
No.
Kasama mo yung doggy? <laughs> Ay, ngumiti lang siya eh.
Walang higaan. Walang higaan.
Hindi, lalagyan ko. Gusto mo?
Okay.
Ha? Gusto mo? Ha?
Okay.
No, pare.
Kasi ano, ma- maingay ka.
Ay, si Joel, oh, kala mo naman, oh.
Maingay kasi sila eh, paggabi eh.
Hindi ah, matutulog na yan, oh.
Maingay.
Ngayon na sila makulit kasi tuwan-tuwa sila, nakapasok sila sa loob. Oy, malinis to, ah. Huwag kayo magkakalat dito.
Grabe, grabe naman ah.
Ito, yung mag-ina, wala- walang ginawa kundi ano. Baka puta, wasak-wasak na yung mga hagdan natin pag
Oo nga, no, yung
kailangan bantayan dito eh.
kahoy yan.
Oo, mamaya ngangat-ngatin. May pintura naman pero baka
Tali mo sila paggabi ah. Dito ah.
ah, pag wala ng bantay.
Oo.
Yung palagi na din ako nagpe-plema ngayon.
Hoy!
Ay, may plema na din ako ngayon eh.
Ano, Jewel, Precious? No! Huwag kayo dito! Maluwag rin naman to eh, no? Ito na kaya gawin natin permanent bahay nila.
Paano tayo mag, ano ng mga clothing, sabi niya daw.
Na?
Ng mga damit.
Wala na, nag-warning na yung DMRC, no?
Ano nga? Oh,
Kagabi pa yung ulan eh.
Kita dyan nga ako na.
So, makukulit. Ano?
Ay, mama, dali lang yan eh.
Ipasok. Gusto mo ipasok natin si Cloud Knock?
Yung,
Ayaw ba? Baka balahibo na matira nun. Pag, ay, tangina, balik pa. Gago ka talaga, Bella.
saan yung ano, ma?
Ano? Ano, madami.
Jewel, ano yan? Naghanap kay, ayan, kumalma na si Jewel, oh.
Ito, madali lang to eh.
Very good. Oh.
Oh, oy. Ay, gayahin niyo si Joel, kumalma na kayo. Basang-basa sila eh. O, ayan, yan. Sige, tangina niyo, naglapaan pa kayo dyan, oh. Oh, naglapaan pa yung mga gago.
Itong dalawa na, yung dalawa na yun, ano eh.
Ano?
Mga, mga hindi yan parang pasaway, pero pag nasa loob naman ng bahay eh. Ito.
Ito si Joel, ang bait ah. Nasa puwitan kasi ng nanay niya eh. Ang bait naman. Tignan yung tsura ng anak mo. <laughs> Hello, Linak. Yung reaction mo. <laughs> Gago. Ikaw kami, gayahin mo nga yung reaction ng anak mo. Ah, ayaw oh. Tignan mo, ikaw kami, nak.
Kulit naman ang mag-ina na to.
Mamaya, magkapikunan pa yan.
Ano ginagawa nila? Anong ginagawa nila? Uy! Nasa jewel na kayo! Tumayo na kayo!
Si Joel, buntis na yan. Buntis na yan si Joel.
Mm.
Yes, Joel. 12,
Yes! Magka.
12 puppy, 12 puppy.
Yeah.
Paano kung magkaanak siya anak ng 12 puppy?
Ano nga yung ano eh, iniisip ko ako dun sa ano ni Precious eh.
Ano?
12.
12 puppy?
Mm.
9 lang. 9 lang yung kay Precious. 9. Ang record ay 9. Oy, Precious, nagmamarites ka na naman dyan, ah. Walang tao sa labas.
Sa yung mga kamaritisan dyan.
Ah, ah, grabe sila mag ano. Si ano, mi, nag-ano na. Si Bella, nagpapalit na ng ngipin. Magiging adult teeth.
Yo, kidding! Yung tatot!
Wala pa tayo almusal, mi, ah. Anong almusalin natin? Bili ako?
Ano bibilin?
Tinapay, mga gano'n. Psst. Ano ka ba, Joel? Lilaway mo. Yak, mi, ikakat ko pa ba yan?
Hindi, ganun lang
May nasa enclosed ano tayo, location. Tas,
Yan oh. Ah, hindi!
Oy, yun na. Yun na.
Run!
Psst. Okay na yun. Tapos sagapan lang, ano. Dapat may map sila dito.
Eh, tulong!
Yan, baka ngat-ngatin pa yung pap niyan.
Ha?
Mangat-ngatin.
Ay, oo. Kahit dyan sa... Hindi, kuha na lang.
Hmm.
So, yun lang guys. Umihinaw si Bella. Bye-bye. Bye-bye for this video. Bye-bye. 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 Subscribe na lang. Subscribe. Ang dumi na kamay ko.
Oh, okay lang. Umihi siya, tapos inano niya.
Uy. Shh. Uy. Gago ka. Uhaw ka.
Na oo ata.
Oh, sige na. Bye-bye na, Bella. Bella. Bye-bye.